Ana jag ninety jag grado. Dito sa Alicia jag grado.
Okay na kay na.
Kaning kaning science no ninety, imapi ninety, puro ni ninety karon nung gamay na kayo.
So taga sa grado man di ay. Ngano man ni ako, ikaw ako makatubag gani ngano <laughs> gani ni. Uy, katagasan na yung grado ang eighty-nine.
Ambot. Uy, gamay ra na uy.
eighty-nine, eighty-eight, eighty-seven sus.
Tanaway college nimo, malipay na kag maka seventy-five ka.
Nanay natas sa pag ni Jomar guys nga kada kuan nila kada kada humani nilagtis ba na ijang mga makuha ijang grado pila. Diyan nang ikuan ipakita nga mami mo ni ang kuan mo na usa pud na guys nga ang kuan nga sa mga nangingan bitaw nga kanang naay ug, ug sila pa kuno ila na kuno ang bijaan ng mga bataa. Hello guys, maayong udto. Karon day guys, dari may mga unsa na ijang giingon nga kanang ah, brato ra kuno three hundred kapira niya kanang buffet ja.
Open na?
Basin na
Kana
Wa pa lagi.
nag-birthday.
na ay di ana naguna na basta gud siya kanang kakitag mga
Open na?
Basin na nag-birthday.
bag-ong mga kuan bitaw nang eat all you can aptik gud ni siya.
Unsa ka di ka pwede?
So kami pa kasi hintay tao dari Ginoo ko nang sa bantaw ning kanang kananana nga wa may kuan, wa may mga tao.
Basta.
So dari sa kansa ni Rabi, Rabin kananay buffet. Dari-dari guys sa kuan, dari-dari sa kanang co-op bitaw ng hospital kanang nga street unsay unsay ngalan nga street ah. So di ami dari ni ngari karon ja kanang naay kari mi maniudto ja ay naghumanda na mo adto mi sa kuan I C M kay nalagi paliton ja kanang naay mura tay ang tuzo dari kay kaanay kuno si Inday Dani kay ijang giyari dari kanina ako ni tahong. So dari guys, mudawat day sila og kuan mga party, birthday party, kasal, ug unsa pa diha nga party ja nara sila package na mga fresh dari ang pangtan-aw. Barato ra sila guys.
Ang pa nakatuod.
Pero kuan na pud siya kanang naay pila ra pud ka klase nga sud-an ang naa dari.
Ano guys. Okay na mag-video, ma'am? Yes, ma'am. Oh guys, mali guys ang
Chicken. Wow. Favorite gulay. Fried rice. Rice. <laughs> Buing. <laughs>
Yan, nag-lonely me.
Kami pa. Duha lang sa kakok day. Yung ko apa sa nakatuog, dari nakatuog guys.
Mo ko tag importante dinhi kay kamera. Lonely me.
<laughs> Muda to sila birthday day.
Mapakasal ka na, ani ra ka Ano ka mag-birthday? Ha? Ano ka mag-birthday sunod buwan?
Kuha na ito la.
Pila po din yung catering, miss?
Kuan ma'am, magdepende sa packs ma'am. Na may fifty packs to eighteen five ma'am.
fifteen, fifty packs, eighteen five.
fifty packs, eighteen five ma'am.
Brato ra no.
Pero sa ka masingkwenta?
Okay lang mag-vlog ha. Okay lang mag-vlog.
Ah, sakto tigom ka. Tigom ka sakto.
Naka fifty nimo.
I-fifty nimo. Siya karkar.
Tabang ka muna. Dili picture ha video.
Kakapuyin pero hindi tayo uundang. Wala tayong mahihimo kasi lisod ang buhay.
Ay, bisita guys, uh, there guys. Uh, huwag na monetize. <laughs>
Ikaw ko ng bangkay, monetize na bangkay.
Ah, libre, libre, libre bangkay mi.
Pasod lang
Pasudlo mo buang.
Ha? Yung gamit naman nila. Pasod lang, pasod lang.
Pasudlo ba?
Luwi oh. Ang sabi ko. Pasod lang.
Kabukag.
Luwi ko pasod ka. Kita ka na. Agi mo ko man. Sumang ka.
Kita ka?
Agi siya ana. Manang.
Agyanan din ni day. Hi guys.
Alam mo ba? Wala magsara na. Sige na.
Na, naabot si Manang picture be.
Kaon lang ko.
Manang si Brother. Pangalan mo la. Pangalan mo ka ni kusina.
<laughs> Bye. Mo na nga an. Das manang guys ah. <laughs> Hmm. Picture tala, let's gawas.
Masa mo picture? Video man. Inside ang fifty bucks.
Na guys.
Food, buffet set up tables and chairs.
Brato ra na, brat.
Ang bigas dog.
Buang.
Kalit.
Agi kay katawa.
Kalit og katawa siya ganiha pag selfie. Nanti ako kay yung si Amy kalit magkatawa.
Dire nga.
<laughs> Arang dako ang mag-aping. Ang dako ang aping tabunan maghangaping. Jul, Jul, di ka makita, Jul. Ano po, tabunan na po bigas aping.
Yeah guys, Mama Julie.
Wa pa nimo gamita.
Sabi tao lumpia.
Ha? Palit og tiil.
Kakaw, punit. Atay po, day.
For the whole world. O fountain of life and unfathomable divine mercy, envelope the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust mercy itself. Amen.
Guys, mani guys oh. Ang siring Mario. Ang pabigay mo ko. Ijan itanan nila sa Marjorie. Sito day, isang request day. Sito nini ba? Tara guys, eh.
Di oy.
Tara guys, eh.
Taka lang.
No, mga wakwak ah, wakwak sa kuan guys. Oh.
A few moments later.
Eh? Ano ka na, boy?
Hmm. Wa, wa, Pag dito sa plato, da ko iwa ah. Yung requested ni Marjorie kanon ay ganahan sa sito. Kasi ito isang ganahan. Kita pod ka ng plain ra nga biscuit.
Ano ba? Itong ko. Oh, na. Ang di mabungkag. Nakaning itlog ato ni sa mga amahan. Skip ko guys. Kamarillo. Hmm. Kani pansit ihatod na. Eh, labi mo sa I C M kay brato ra.
Ano ba siya?
Oo, bayad sa kutsi. Tanaw ko nang kalamig na lang tamag ag.
I C M nga mall ba?
I C M lagi mo dito sa Bilaran. Hmm, udong, kanang sa udong, wag ko kapay ko sardinas na. Balik ko. Sunod ako sa Bilaran, bulok-bulok. Kami kailangan nito dahil ito na mga adobong manok.
Wala yung uwan din ni boy.
Hmm?
Sa man magluto ka kwan?
Oo.
O kana day.
Lahi ra. Ako ra kuan.
Say timplahi ra. Pwede naman yung isa gulay na sini.
Kini?
Oo, para lang.
Wala ta.
Katunga, katunga. Yung lingkod natin, mga ate, wa pa. Palikuras ako.
Lingkod iya.
Nakamano lingkod iya ha?
Hindi ko ginawa na. Ipalingkod ba ito na ba?
Buing na. <laughs> Sa magabuing.
Saan naman yung boy? <laughs> Waka kay bugay ikaw nagpalingkod.
Guys, yan kin boy oh.
Ay, huwag ra. Taga iwa eh.
Di ba?
Mukha ano gid na ikaw kay gulong pag di ko man taga eh.
<laughs>
Mukha.
Hindi ko na siya.
Ano kay di kay ano ta taga eh.
Sa muka.
Okay na. Oh. Okay, yung kay di kay ano mo kasi.
Boy.
Hmm.
Tundaan na sa imong soda na.
Ala, wala tay tubig.
Ito na pa.
Kanila, ila ning mga kinuha andas birthday nimo. Yung sa salaman na boy lasa kana. Na lagi parang pero ito pwede na ito.
Butangin sa lingkuhan pe. Ay i-on sa nila pe.
Ano man?
I-on sa ba?
Asa rin itong karne dahil nga plastic sa karne?
Ha?
Katong awas sa kabag mga karne.
Kana bitaw.
Butangin awas dai.
Palit daw ko.
Nami awas, ang awas dito ka. Ay, ka Marjorie. Butang ni dito sa kwarto ni di ni kulaptin ni para silang amahan.
Hmm.
Ito ra ibutang.
Ethnic.
Sa Irel ba? Wa mo uli.
Guys, si Kurt oh.
Gagunat dyan siya sa iyang mga Pilipino.
Dali doy, kaon doy.
Gagunat siya sa
Iway sa tungo sa bata boy.
Hindi wa ni uli ko kasabot.
Iway ba? Uy.
Paano ba?
Abli sa tungkuan ako eh.
Gabli na, hanang isigan. Iway na isa boy. Isa ka bata, yung ano pa.
Pas na laban.
Ha?
Pas. Wala ba sila rin ba?
Giyapon.
Pardon, may expire ni.
Giyapon ka boy eh.
Unsa ra man nga, unsa asa ispala ni.
Ako dako ay.
Pag
Yung ko pa doon ako pas. Pa doon. Ito ko masay ka. Wala.
May tubig ma?
Kumusta man ka, ma'am? Namoy klase? Naingon biya to dito, klase na lang ta.
Kita ka to.
Oh, ika klase na lang ta. Yan naman siya.
Gawat-tuwat lagi ko dugay man ni
Isa.
Nagklase pa mo, nagklase.
Naingon biya dito, klase na lang ta.
Pero sakto pa lang dito ni Mayo.
Nya hapon pwede makuha na. Kasi sudan mo, ma'am.
Bula-bula.
Binataan ha. Be good.
Kumusta ikaw?
Mayra, pod.
Wa.
Lagi.
Asa ka tuloy?
Na to si Bonda.
Ha? Naman to'y ba na good good.
Sabi nga, wa.
Ay, wa.
Iya ako.
Wa. Nine kabuk anak ato.
Paano ka rin? Pwede ba pa?
Ha?
Paano ka to?
Apa? Niya na yung dessert. Magbumbay no?
Na ko yung paluto, guys.
Yung makita sa mga
Nagklase.
Ay, ay.
Mo agi
Ato pikas agi. Kana ba gupuhan sila nimo?
Mga mga
Umaga. May tumbaga mo tilaw. Ano? Umaga doon.
Di na na ang Bombay.
Di na, ayaw na ba tayo Bombay? Unsa man eh? Unsa ni day? Ah, katong pan isa.
Sure ka di na nabutang ang Bombay?
Ayaw lagi kay di mo mo makanos.
Ah.
Magno pa ba tayo? Sakto na lang ang na to.
Hmm?
Magno pa ba tayo na?
Awas ah.
Daghan pa man na. Di man po kumukha ko natin.
Ikaw.
Nako lang tayo saging, saging itong hika yun.
Ano ka ni pala sa dito, mas gamay.
Magatas na lang siya. Dito sa Alicia, diyang grado.
Okay na kay na.
Kaning kaning science no ninety, imapi ninety, puro ni ninety karon nung gamay na kaayo.
So, taga sagrado man di ay. Nga naman eh, ako, ikaw ako makatubag gani, nga naman gani ni. Uy, katagasan na yung grado ang eighty-nine.
Ambot. Ay, gamay ra na eh.
eighty-nine, eighty-eight, eighty-seven, sus.
Tangaway college nimo, malipay na kag maka seventy-five ka.
Kami.
Ano, jag ninety, jag grado.
Gamay eh, wala na.
Tubig, uy.
Wa naman.
Maski gamay wa na.
Kita na ba? Sige.
Tara tunga, butang na uy. Malipay na nimo kay college nimo. Asa ka makita gingan ang grado.
Seven na ang ikutan.
Ikaw.
Hi guys. Maayong gabi eh. Hi guys, maayong gabi. <laughs> Kita na atong sulalat. Kanang na ay na, lobat naman dipod ni. Yatot na. Hmm. Unat sa day ko kanang na ay. Oh, Ginoo ko. Yang gams ay. Ama to na kanang nay kanang na ay natas sa pag ni Jumar guys nga kada kuan nila kada kada human nila og kanang quarter sa ahon human nila tis ba kanang ijang mga makuha ijang grado pila. Diyan nang ikuan ipakita nga mami mo ni ang kuan mo na usa pud na guys nga ang kuan nga sa mga nangingan bitaw nga kanang naay ug, ug sila pa kuno ila na kuno ang bisaan ng mga bataa. So sa di na na mabuhat nila guys nga silang bisaan na silang pasagdan kay kanang ah, natural lang na sa kabata nga na si mga gahi na na naapay kanang ilang mopila ba nga diha nga side gahit sila go pero Di pud tanan sila ingon nga kuan. Butan mas Jumar, pero ang malaging kuan kanang kada bitong sa sobra sa duwa siguro na or na kuan sa kanang nay iyang mga amigo daari kay aron nang pasagdan magduwa guys, kay aghapon na na kanang na na nabasa po sila na, na stress ba po na sila sa ilang papa. So di di, di pud nato makuan mo to nako. Natas pud ko sa isang gikuan nga kada jud humagtis wa mo kuningon dana ni jang nga kuan kay man lagi nagipasagdan kay kana na ada tigwang na pagka kay ba na kagunsay kanang na ay kuan. So tagat sa grado guys, pero dis, di wa ra siya na na kontento sa isang grado, isang grado kay eighty-nine. eighty-nine, eighty, eighty, eighty-seven ang pinakamubo diya. Kanang naanad sila sa Alicia nga isang grado ninety kapin. So dari kay private man lagi di ta ka buot sa kuan. So murag di pa sa kadawat sa isang grado. Nga ingana ingana ka kuan. Pero para na guys, okay na gud ng eighty-nine, eighty-eight or eighty-seven. <clears throat> Di na na kadyo kanang na kuan. Diya mo to. Um, sa mga nangingon nga kuan kanang ako di po gud po ko basta-basta pud mamisa na nila kay kanang nakaibaw naman sa uban dani nga kana kana jud si Buboy six years old pa na si Jana ana na naho. So di jud nato makuan, di pud ko kay sa ahong kanang naay konsensya og bijaan o kanang sa may mahitabo galing di po na na mabuhat nila diya kanang naay ka kutob sa ahong makaya adto silang uh, kuan tanang naay di na pasagdan kay ah man ang gingnan nga sa inyong gusto i mangita tao inyong kanang parente dito sa Boracay para may mo kuan ninyo ja di man manugot kay di lagi di pa na mabuwag na ja mo to luoy po ja. Gingaran galing kuan na guys, sa first week sa kuan uh, naman na sila iabang mo na nga mag time jud na nga kanang mag, mag-grocery jud ko para ilang mga kinahanglanon, diaper, Marjorie kanunay di jud na magpakawag sito, ja biskwit nga kanang aray butang sa isang daplin kay if kanang gutom si ja nara siya makuot, ja gatas, vitamins, ja kanang naay sudan. So makas-ad jud kog palit every kanang kuan kay kanang para naami stock ja kanang stock po sa isang papa kay siya pong papa kanang naay mag magmalagi na magpaluto lagi kanunay mag-request og mga adobo, may paluto res gawas kanang ahong nilutuan mo sila jang ija mo usa ra jud jang hadto na nga patilaw jud ko sa imong ahong nilutuan lagi kuno nga bisag tuwa sa prisuhan makakaan gapon kuno sa sahang nilutuan. So maloy po ko man nga og ingon siya nga karon sa manahan dadi ko kanang dilata or kanang lutoy ko adobo ug unsay jang mga iingon na ahang lutuan ja. Usa jud na din ha akon kanang naay Kanang pansit jud kay kanang nay ganahan jud sa og pansit mo na nga kanang naay ang palit ko daan para sa kanang naay karon lang nga week na madto mi para di na ko mag ari-ari dari sa merkado sa Valencia kay ang mahala dari palitunan, lazo ra kadto dadto. Kay dadto nakapalit ra gali ko dadto kanang nanay presyo bitaw nga kanang atay sa manok ah, dito sa kuan ah sixty pesos. Naka kuan ako naka nakapalit ako dadto, pero darito sa Valencia nasa one hundred kapin na. So dako kadtog diferensya sa kuan sa I C M kontra dari. So ano to guys, kay murag kanang naay tas tas ka vlog ito kanang naay si Marjorie wa san hagi videohan kay kanang naay ato basta ningat sud na ko ni sa ganina wala ko nakadag kamera dadto. Ah, ang kita harang ihatag ni Gerard to ang kanang naay jang biskwit og jang sito ja. Moingon naman sa sa isang kanang ipapalit hapong paliton kay natural adyang paliton og unsa ilang mga kanang naay ipapalit.